Hi guys! For today's video, magluluto tayo ng munggo guys. So, let's start cooking. Una, maglagay tayo ng mantika. At ilagay natin, isunod natin ilagay guys ang ating hiniwang karne. At ukayin natin guys hanggat magiging brown. So, ayan na guys, brown na siya guys. Lagay na natin ang ating onion. Ilagay natin ang ating kamatis. At ukayin natin guys ng ukayin. At isunod natin ilagay guys ay toyo. Konti lang nilagay kong toyo guys, para hindi masyadong maalat. Pangpalasa lang siya guys. Tapos guys, isunod natin paglagay ang ating munggo. Na, ayan guys. Pinakuluan na natin ang ating munggo guys. At sunod guys, okay natin paghaluin. Tapos maglagay tayo ng tubig guys. Nasa inyo guys kung ilang baso ilalagay nyo yung tubig guys. Kung gusto nyo maraming sabaw, damihan nyo ng tubig. So ayan guys, naglagay ako ng isa't kalahating basong tubig dyan guys. At naglagay tayo ng chicken cubes. So pakuluin na lang natin guys. Ayan guys, kumulo na at maglagay tayo ng kaunting asin kasi kulang ang ating asin. So ayan guys, luto na ang ating munggo. So thanks for watching. Hope you like this video. Bye!